May nagtanong sa akin kung ano pakiramdam ng asawa ng construction boy. Sabi ko, ay maganda. Maganda ang pangasawa ng construction boy. Tignan mo ha. Una, bawal ang green-minded ha. Kapag ang asawa mo karpintero, nako, napakalakas pumukpok niyan. Bago ipaon niya ng pako, kinakapitan maigi. Kinakapitan niya ng maigi ang pako niya bago niya ipukpok. Itututok niya maigi yung pako niya sa butas bago niya pukpukin. At kapag bumaon na, lalakasan niya ng lalakasan ng palo hanggang sa bumaon ito. At kapag nasa kalahati na yan, ayan na, bibilisan niya na ang pukpok nang bumaon ang bumaon ng pako. Yon, ganun ang karpintero. Magaling humawak ng pako. Ngayon, kung ang tatanungin mo naman eh, maganda ba mapangasawa ang tubero? Eh maganda rin ang tubero. Napakaganda mapangasawa ang tubero. Dahil ang tubero, ang tubo, bago niya ipasok sa kabilang tubo, nilalagyan niya yun ng Neltex para dumulas. Pag pinasok niya yung tubong yun, kailangan may Neltex para dumulas. At pag pumasok na yun, dire-diretso na ang pasok niyon. Dahil may pampadulas yun. Yun ang Neltex. At pag pumasok na yun, hindi na matatanggal. Alam mo kung bakit? Eh, pampakapit yun eh. Yun ang purpose ng Neltex. Kaya maganda rin ang tubero. Magaling sila magkabit ng tubo. Pag naipasok na yung tubo doon na may Neltex, bubulwak na ang tubig doon. Yun ang kagandahan sa tubero. Ngayon, kung tatanungin mo, maganda ba mapangasawa ang pintor? Ay maganda rin ang pintor mapangasawa. Oo. Alam mo kung bakit? Bago niya pinturahan ang isang dingding, pinapahiran niya muna yan ng masilya. Pahid niya ng masilya bago niya lilihain. Pag nalihan niya na yan, madulas ng hawakan. Tsaka ngayon niya babahiran niya ng brush. Brocha kung tawagin ng pintor. Ngayon, habang hinahagod ng pintor yan, gumaganda ang kulay niyan, lalo na pag ang brush eh, isinawsaw mo maigi, naglalawa medyo sa pintura, gumaganda ang hagod niyan. Pagdating sa kilikili, yung pinakakanto, Kanto ng porsyon ng bahay. Doon, tuwang-tuwa ang pintor. Alam mo kung bakit? Dinudut-dut ng brush yun, dinuduldol. Bago pinapahid ng pabalik-balik ng brocha. Bago yung binobrocha ng pabalik-balik. Pero, pag may naiiwang hindi napipinturan, dudut-dutin na naman ng brocha yun. Bago ibabrush ng pabalik, balik, balik, balik. Yun, ganun na magtrabaho pintor. Sa kada makikita kilikili na hindi napapahiran, dinudut-dut maigi ng brush para maganda pagkakapahid ng brocha. Ganun naman ang pintor magtrabaho. O, ayan, di alam mo na kung bakit maganda mapangasawa mga construction boy. O, bawal ang green minded, ano? O, sige, kaibigan.